Morning po sa inyong lahat. Andito naman tayo, magluto tayo. Tingnan nyo, oh. Bumili ako ng bale twenty pesos na kangkong nasira kasi ilang araw sa ano ko nilagay. Hindi ko nagulay kasi may ulam. Ilan lang kasi kami na kumakain, tatlo, dahil wala dito yung anak kong isa. Ito, lutuin ko na lang to sa aso. Hugasan ko. Tapos, ito, tingnan niyo yung dahon, oh, nasira. Ilang araw ko sa rep na nilagay. Kaya, sira na siya. Ayan. Ilagay ko na lang yan sa kalamansi. Tapos, ito lang yung nakuha ko. Lutuin natin yung mga sobra-sobra. Tapos, meron akong natirang adobo nung nakaraang araw. Yan na lang siguro ang ihalo ko. Tapos, naglaga ako ng itlog. Ito yung nilaga kong itlog. Ihahalo ko to sa adobo. Ilagay din natin yung manok, yung natirang adobo to. Ayan. Lagyan natin ng konting tubig. Takpan. Dito, ayan na, maglagay tayo ng paminta.
Kaya meron yan tubig kasi para yung ano nito, yung pinakasabaw niya, sumipsip sa itlog, maglasa yung itlog. Ayan, medyo patuyuin lang natin to. Ito yung ulam pananghalian. Ayan, tikman natin. Okay na, maasim siya. Pero balance lang ang alat. Yung adobo natin, oh. Ayan. Konti na lang yung sabaw niya. Okay na to kasi para may kunting sabaw yung adobo. Diba? Napakinabangan yung adobong manok na natira. Kasi di na yan kakainin. Ang dami namin nasasayang na pagkain. At dito rin nagsangag ako. Oh. Yung bahaw yan. Yung almusal natin, tinapay. Ayan. Dito ko lang siya tinosta. Sa butter siya. Yung isa na sobrahan. Tapos dito, tingnan niyo, yung kangkong para sa aso. Ayan, nag-order na ako ngayon sa Shopee. May account na ako sa Shopee. Pero yung mga binibili ko yung sa tindahan lang. Halimbawa, may nakita ako na pwede ibenta sa tindahan. Yun lang ang binibili ko. Di ako bumibili ng pangsariling gamit ko or yung sariling ano, ah, pangangailangan. O kaya yung luho ko, hindi ako nagbibili. Talagang pinipigilan ko. Ngayon may binili ako, oh. Ito, oh. Buy one take one siya. Ito yung pangtabing ko sa init dito sa tindahan. Kasi pagkatanghali, sobrang mainit dahil dito nakabanda yung ano, yung araw, nakabanda doon. Kaya yung sinag ng araw talaga dito, dito, dito sa tindahan tuwing hapon yun. Tapos ngayon, ito, nag-order ako, may kasama ng tali siya. Ang size nito ay two meters by two meters. Ganon. Ah, yung haba niya two meters, yung lapad niya two meters din. Buy one take one siya. Ang binayaran ko nito ay two hundred thirty-nine.
Tingnan natin yung kung gaano kalaki yung ano, yung two meters. Bukas gagamitin ko na to. Kasya itong dalawa, yung isa doon banda, tapos yung isa dito banda. Kasya ito. May kasama na pala siyang tali. Ayan, nauna ito mabuksan. Ayan, ito siya. Ito pala yun. Parang mahaba. Ayan, ganyan siya kahaba. Parehas lang. Dapat pala yung ano, in-order ko yung two meter by two meters by one meter. Para yung ano niya, yung haba niya parang ganyan lang oh. Ayan, ganyan lang siya kahaba oh. Parang ganito yung kailangan ko, ganito. Pero ito kasi mahaba oh. Ayan. Bukas meron na tayo kasi pagkahapon, pagkahapon yung bumibili sa tindahan, pag medyo matagal ko mabigyan, halimbawa may bumibili pa na iba, pumupunta sila dun sa kabila, dun sila nagsisilong. Kaya naisip ko na ito na lang ang ilagay ko para medyo ano, uh, meron masisilungan sila pag bumibili sila. Mukhang matibay naman siya kasi ito, oh, tingnan nyo, oh. Ang pagka ano niya, ang talian niya, mukhang matibay siya. Kaya bukas meron ng takip yung aking tindahan. Tapos bukas, uh, may deliver ako na saging, yung saging saba. Bali, fifty kilos yun. Alam nyo, nag-order ako ng fifty kilos. Hindi ko alam kung saan ko pala ilalagay dito sa shop. Kasi, parang wala nang space dito sa shop. Pag naabutan ng anak ko na nagkalat yun, magagalit yun. Kaya mamaya, paglinis ko, siguro itong mga case ng soft drink, itatabi ko doon sa may ilalim ng hagdan. Ayoko kasi maglagay sana doon sa ilalim ng hagdan, yung pagkain lang ng aso. Kasi nauuntog ako minsan doon pag nagkukuha ako ng soft drinks. Pag naglalagay ako sa rep.
Ayan, ito po. Dalawa siya. At saka yung tali niya, oh. Maganda yung tali niya. Kasi para siyang sintas ng, ano yun, ng sapatos. Kaya matibay yung panali niya. Hindi ko natatanggalin yung tali niya. Bukas na pag gagamitin ko na. Ayan po, uh, sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po.